Ika-19 na Kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Job at nagsabi, "Hanggang kailan pahihirapan ninyo ang aking kaluluwa at babagabagin ako ng mga salita? Nang makasangpong ito ay pinulaan ninyo ako, kayo hindi nangapapahiya na nangagpapahirap sa akin. At kahimat ako'y nagkamali, ang aking kamalian ay maiwan sa aking sarili. Kung tunay na kayo'y magpapakalaki laban sa akin, at ipakikipagtalo laban sa akin ang kakutyaan ko, talastasin ninyo ngayon na inilugmok ako ng Diyos at inikid ako ng kanyang silo. Narito ako'y humihiyaw dahil sa kamalian, ngunit hindi ako dinidinig. Ako'y humihiyaw ng tulong, ngunit walang kahatulan. Kanyang pinadiran ang aking daan upang huwag akong makaraan, at naglagay ng kadiliman sa aking mga landas. Hinubaran niya ako ng aking kaluwalhatian at inalis ang putong sa aking ulo. Kanyang inilugmok ako sa bawat dako at ako'y nananaw, at ang aking pag-asa ay binunot niyang parang punong kahoy. Kanya rin namang pinapag-alab ang kanyang pag-iinit laban sa akin, at ibinilang niya ako sa kanya na gaya ng isa sa kanyang mga kaaway. Ang kanyang mga hukbo ay dumarating na magkakasama, at ipinagpatuloy ang kanilang lakad laban sa akin, at kinubkob ang palibot ng aking tolda. Inilayo niya ang aking mga kapatid sa akin, at ang aking mga kakilala ay pawang nangiba sa akin. Ang aking mga kamag-anak ay nangagsilayo, at nilimot ako ng aking mga kasama-samang kaibigan. Silang nagsisitahan sa aking bahay, at ang aking mga lingkod na babae ay ibinibilang akong manunuluyan. Ako'y naging kaiba sa kanilang paningin. Aking tinatawag ang aking lingkod, at hindi ako sinasagot, bagaman sinasamo ko siya ng aking bibig. Ang aking hininga ay iba sa aking asawa, at ang aking pamanhik sa mga anak ng tunay kong ina. Pati ng mga bata ay humahamak sa akin. Kung ako'y bumangon, sila'y nangagsasalita ng laban sa akin. Lahat ng aking mahal na kaibigan ay nangayayamot sa akin, at ang aking minamahal ay nagsipihit ng laban sa akin. Ang aking buto ay dumidikit sa aking balat at sa aking laman, at ako'y nakatanan ng sukat sa balat ng aking mga ngipin. Mahabag kayo sa akin, mahabag kayo sa akin, o kayong mga kaibigan ko, sapagkat kinilos ako ng kamay ng Diyos. Bakit ninyo ako inuusig na gaya ng Diyos at hindi pa kayo nasisiyahan sa aking laman? O mangasulat nawa ngayon ang aking mga salita, o mangalagda nawa sa isang aklat, ng isa nawang panulat na bakal at tingga, na mga ukit nawa sa bato magpakailanman.
Ngunit talastas ko na manunubos sa akin ay buhay, at siya'y tatayo sa lupa sa kahuli-hulihan. At pagkatapos na magibang ganito ang aking balat, gayon may makikita ko ang Diyos sa aking laman. Siya'y makikita ko ng sarili at mamamasdan ng aking mga mata at hindi ng iba. Ang aking puso ay natutunaw sa loob ko. Kung inyong sabihin, paanong aming pag-uusigin siya? Dangang ang kadahilanan ay nasusumpungan sa akin. Mangatakot kayo sa tabak, sapagkat ang kapuotan ang nagdadala ng mga parusa ng tabak upang inyong malaman na may kahatulan.